Gumaganda ang paligid.
Alam ni Betsy na ayaw na ayaw ni Jenna na makatuluyan siya ng kanyang ama dahil alam niya kung anong ugali meron siya at ayaw nito na masaktan ang kanyang ama. Kaya naman pangungunahan na niya, imamanipula niya ang utak na nitong si Robert ng todo-todo. Sinabi niya dito kay Robert na hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Ginawa naman daw niya ang lahat. Humingi na siya ng tawad dito kay Jenna, subalit hindi pa rin ito hindi na niya alam kung saan siya lulugar. Bukod pa roon, hindi busang maipagtatanggol nga ni Robert si Betsy dito sa kanyang anak na si Jenna.
Na.
Naiinis na rin ang ina nga nitong si Betsy dahil tila ba bumabagal ang kanilang desisyon na magpapakasal. Atat na atat na kasi ang dalawa na maging mag-asawa na nga silang dalawa nang tuloy na ngang maging mayaman. Excited na nga silang maging dunya-dunyahan kapag sa oras na kinasal na si Betsy at itong si Robert. Matapos na nga ang kanilang pagdadrama ay umuwi ng ina nitong si Betsy. Hinatid niya ito sa labas at dito na may tuwang-tuwa ang mag-ina dahil tela nanalo sila ng famous actress dahil sa kanilang galing na papaawa effect dito kay Robert. At todo may paiyak-iyak pa itong si Betsy para lamang kaawaan siya ni Robert at talagang ma-convince na ito na pakasalan nga siya sa lalong madaling panahon. Kaya naman itong si Robert na tela uto-uto ay maniwala naman sa drama ng mag-ina. Sinabi nito na hindi na muna agad-agad magpapakasal, ngunit wala naman siyang plano na iurong ang naturang kasal. Meron lamang umunong dapat ayusin. Kaya naman pinayuhan siya ng kanyang ina at sinabi niya dito kay Betsy na kailangan na niyang galingan ang pag-convince dito kay Robert. Kung kailangan gilingan niya ito ay gawin na niya. Kung kailangan niya itong sayawan para makuha na nga ng husto ang loob nitong si Robert at kailangan sa kanya ito kakampi sa oras na mag-away sila nitong si Jenna. Kaya naman ginawa na agad ni Betsy ang lahat. Nung gabing yun, talagang isa siyang parang ahas na pumasok na nga at nilingkisan na nga itong si Robert. Tila hindi na makatanggi itong si Robert dahil pa naman sa pang-aakit nitong si Betsy. Ngunit mauudlot ang lahat dahil darating nga ang kanyang anak na si Jenna na galit na galit matapos mataklasan ang ginawa nga ng mag-ina kung saan pinakailaman nga ang alahas ng kanyang inang si Minda.